Po tayo sa Barangay Hall. Tayo po ay ka-upload ng videos ngayong Sabado ng gabi, April uh, twenty. Ayan. At sa atin pong pag-upload ay hinihintay nga natin ma-upload ay may naglalarong dalawang bata po dito. Atin po silang bibidyohin. At titingnan natin ang kanilang galing sa paglalaro. Ayan. Okay. Ganito po ang sitwasyon na sa aming barangay kapag gabi dito sa Barangay San Agustin. Minsan may mga dumadayo, minsan wala. Kaya ang mga bata lang ang naglalaro. At ito po ang ating nakikita ngayon habang tayo nag-upload. Kaya gusto ko po yung i-share sa inyo. Ayan, ang mga bata talagang enjoy lang ang buhay. Tayo rin, kailangan mag-relax din tayo. Minsan, meron tayong panahong mag-exercise katulad nito. Sa akin po, ang exercise ko ay pang-garden. Dati ito ay mahilig din ako mag-basketball. Ngayon ay tamang nood na lang muna tayo. Dahil mamaya pag-uwi ay tayo ay magdidilig. Dahil bukas, samahan niyo po ako. At uh, pupunta po kami ng Puerto Galera. I-share ko rin po ang aming magiging experience bukas papuntang Puerto Galera. Dadaan po tayo sa Abra de Ilog. Babaybay tayo sa dagat. At uh, may ihatid po tayong O F W doon. Sila ay mag-overnight doon. Tayo naman ay ihatid lang natin sila. Inarkila po tayo. Kaya samantalahin natin. Another income yon. Makakagala pa tayo sa Puerto Galera. Sa pag ngayon din lang ako makapunta ng Puerto Galera. At pag wala akong makuhang driver, ay ako na rin ang magdadrive. Kaya isang magandang challenge sa akin yon bilang nagda-drive ng ating L three hundred ay nakaka-challenge. Kaya yan, habang ako'y nanonood dito ay naisip ko nga i-vlog ito para habang nanonood tayo ay may promote ko na rin ang ating i-vlog bukas. Panoorin nyo sana ang atin pong travel at ang ating experience doon sa rough road, doon sa pagitan ng Puerto Galera at ng Abra de Ilog, Occidental Mindoro. Ayan. Magaling din tong mga batang maglaro na to. Oh, oh tiyan mo mag-dribble oh. Oh, oh. Yun! Ito pang isa oh. Oh, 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 oh. May pa ganun pa oh. Oh, galing. Yan. Tibay nito. Yan ang mga Stephen Curry ng San Agustin Sablan Occidental Mindoro. Ay, tumiretso na po dito sa bahay at tayo po ay nagdilig. Dahil sobrang tuyo na po ang ating lupa. At kaninang umaga po hindi tayo nakapagdilig, katulad din kagabi. Dahil nag-spray tayo hapon, hindi na tayo nagdilig.
Kahapon ng hapon. Kaya hindi po tayo nakapagdilig, kaya ngayong gabi lang tayo magdidilig. Tuyong-tuyo po sila. Kailangan ng maraming tubig. Sobrang tagtuyot po dito sa amin ngayon. Pero nakakasurvive ang ating mga gulay at mga prutas dahil sa pagdidilig. Ganyan po ang buhay gardener. Lalo na dito sa ating backyard. Ang kagandahan nito, kahit gabi ay pwede tayong gumawa dahil sa tabing bahay lang naman po. At kinakailangan nga po ito na ating ugaliin sapagkat ang ating mga gulay at mga prutas ay matutuyot. Sobrang init po, tapos walang kaulan-ulan. Pero dahil sila'y nadidiligan, ay patuloy silang lumalago at ang lalaki ng mga dahon. At yung iba ay maraming bunga, yung iba nga lang ay hindi makabunga. Kaya maganda pa rin sanang umulan para iba pa rin yung naulan ng mga gulay dahil yun din ang kailangan nila, iba yung sustansya na nakukuha nila sa ulan kaysa sa dilig lang. Nais ko pong ipakita sa inyo ang ating mga gulay ngayong gabi ng April twenty, twenty twenty-four. At yan na nga po. Pinasawaan po natin ng dilig itong mga ito at namumulaklak na po sila, itong mga talong natin. Ayan, ang gaganda po ng kanilang dahon. At may katabi po yan na papaya. Ito'y inaasahan natin itong mga papaya na ito'y maglaki para may papaya po dito sa harap ng ating terrace. Ayan. Okay po. At ang atin pong okra ay patuloy na maraming bunga. Kaya atin pong talagang sinisipa bagang diligan. Ayan po. Kahit doon sa kabila ay marami ring bunga. Oh. Talagang ganyan na po ang atin pong mga okra. Ayan oh. Ang dami pong bunga ng ating mga okra. Pati bulaklak, sunod-sunod. Bawing-bawi, parang hindi tagtuyot dito sa amin ngayon. Dahil nga sa ating mga pagdidilig. At maging itong mga upo natin ay talagang kitang-kita na ang mga bulaklak. Sana ay tumuloy na po. At ang ating patula dito ay marami na ring bunga. Ayan. Opo, ayan po. At ang ating mga okra dun sa gilid ng bakod ay talagang dumadami na rin po ang bunga. Ito pong kalabasa natin dito ay maluwang na ang nasasakupan dito sa balag.
Nauna ako?
Ayan o, lalaki ng dahon at hinihintay nating mamunga. At banda rito ay ang patola natin, upo at sitaw. At sila ay namumunga na rin po.
Ayan po. Kaya sinisipagan lang natin ang ating pagdidilig para ito ay gumanda. At uh, inaasahan natin na magkaroon ito ng maraming bunga, itong kalabasang ito. Kaya't sa buhay natin, sipagan lang natin dahil sa tamang panahon ay aanihin natin ang ating pagsisikap. At tulad din ng ating YouTube channel, salamat po sa mga nag-subscribe na. Sa kasalukuyan po ay mayroon po tayong two hundred seventy-six subscriber. At salamat po sa mga taong iyon na nagmamahal sa atin upang patuloy din tayong makapag-inspire sa inyo. Sinisikap po natin na bawat video natin ay meron kayong kapupulutang aral. Katulad po ngayon, ang nais kong i-point out lagi ay mayroon tayong pag-asa na bagaman nakala natin ay wala na. Pero dahil tayo po ay hindi patatalo sa anumang pagsubok, nagiging optimistic tayo katulad ng tuyot na yan, kinakaya nating labanan dahil alam natin may solusyon lahat. Kung may tuyot man, mayroon namang pagdidilig at nagawa natin ng paraan dahil mataba ang lupa na ating ginagamit. At ngayon na nga po, napapakinabangan po natin dahil mayroon na tayong mga naani. Bukod doon, nakaka-inspire pa sa mga taong nanonood na katulad ninyo. Naway ma-inspire kayo na magsimula na ring mag-garden.
Bakit kailangan mong mag-subscribe sa Channel Mo To? Ang Channel Mo To ay nagsishare ng mga video tungkol sa pakikipagsapalaran sa buhay. Kaya Channel Mo To dahil ito ay para sa iyo upang makarelate ka na hindi ka nag-iisa kapag may problema ka. Dahil may mapapanood ka dito ng mga video na nagpapakita na may problema ang bawat tao. Pero pwede natin gawin itong stepping stone para magtagumpay. Kaya't may inspire tayo upang makamit natin ang tunay na kaligayahan. Ang Channel Mo To ay may tawagang kasabwat sapagkat ang nais natin ay gawing positibo ang mga inakala nating mga negatibo, katulad ng salitang kasabwat. Pangkaraniwang ginagamit sa negatibong sabwatan. Pero hinihikayat ko po kayo na tayo ay magsabwatan upang patuloy na umunlad ang ating buhay. Gawin nating positibo ang lahat ng mga bagay na nangyayari sa ating buhay. Ang Channel Mo To ay nag-a-upload at mag-a-upload pa ng mga inspirational video tungkol sa iba't ibang karanasan na ating pinagdaanan at pagdadaanan pa. Tayo po ay punong-puno ng karanasan na pwede nating i-share upang maka-inspire. Ang Channel Mo To ay one-man channel. Ako po si Noriel Felipe ang nagpapatakbo nito. Bagaman maliit na channel na ito, pero ipinapangako ko sa iyo, ang maliit na inakala mong hindi mahalaga, ito po ay napakahalaga upang ikaw ay ma-inspire na katulad ko. Ipinanganak ako na mahirap pero nagsikap. Nag-aral sa iba't ibang paaralan katulad ng University of the Philippines or U P at sa Adventist University of the Philippines A U P upang lalo nating mapaunlad ang ating kaalaman. Nag-seminar din po tayo sa iba't ibang lugar katulad ng Mga karanasan natin sa Department of Education at tayo rin ay nag-seminar sa iba't ibang bansa. Nagturo sa Department of Education at nagturo rin sa Macau, China. Ang mga karanasan na ating pinagdaanan ay humubog sa atin upang maging inspirado tayo at lalo naman tayong makaka-inspire ng mas maraming tao. Nagnegosyo po tayo sa iba't ibang larangan katulad ng buy and sell ng hayop, restaurant, at maging ang backyard garden ay ating pinagkakakitaan. Marami pa po tayong ibang mga pinasok na pwedeng pagkakitaan. Pumasok rin tayo bilang administrative assistant sa Barangay Hall ng San Agustin. Lahat ay ating gagawin upang maging masaya at makapagpasaya sa ibang mga tao.
Ang ating mga
Nais ko pong i-share sa inyo ang mahalagang pangyayari na pwede tayong makarelate. Kaya't kasabwat, ano pa ang hinihintay mo? Please subscribe. Sikapin nating magkipagsabwatan sa iba't ibang subscriber at viewer ng Channel Mo To upang lahat tayo ay sabay-sabay na umasenso.